Nagsama-sama ang Russia, China at North Korea sa isang military parade. Bakit nila ito ginawa? Ano ang gusto nilang palabasin? Magsisimula na ba ang World War Three? Ngayong September lang, ginanap sa Tiananmen Square dun sa Beijing, China, ang isang makasaysayang military parade bilang paggunita sa ika-eighteen anibersaryo ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig o yung World War Two. Tinuturing ito bilang isa sa pinakamalaking parada ng militar sa kasaysayan ng China. Hindi lamang dahil sa dami ng kalahok, kundi dahil na rin sa makabagong teknolohiya at sandata na kanilang ipinakita sa buong mundo. So tampok po dito ang hypersonic missiles na kilala sa bilis na halos imposibleng masabat ng kasalukuyang missile defense systems. At ang mga stealth fighter jets na kayang lumipad nang hindi agad natutukoy ng radar. Ipinakita rin ang kanilang kakayahan sa nuclear triad, ang kakayahan na maglungsad ng nuclear attack mula sa lupa, dagat at himpapawid, na nagpapakita ng tatlong antas ng kapangyarihan sa depensa at opensiba. Dagdag pa po rito, ipinakita rin ng China ang kanilang mga drones at kakaibang robot wolves, isang simbolo ng pagsasanib ng makabagong teknolohiya at ng militar. Higit fifteen thousand po na mga sundalo ang dumalo na sinamahan ng daang-daang tangke, armored vehicles, eroplano at iba pang makabagong military hardware. Ito ay pagpapakita ng disiplina at lakas ng kanilang hukbo. Ang parada po ay hindi lamang simpleng pagdiriwang, kundi isang malinaw na mensahe sa buong mundo na ang China ay may kakayahan at kahandaang ipagtanggol ang sarili at pamunuan. Kasama na rin yung mga kaalyado nito sa gitna ng lumalalang tensyon sa pandaigdigang politika. Lalo naging makabuluhan ang parada dahil sa mga panauhing dumalo. Nasa entablado mismo sina Xi Jinping, siya po yung leader ng China, kasama rin si Vladimir Putin, ang leader naman ng Russia, at si Kim Jong-un ng North Korea. Yung mga leader po na ito kilala sa mahigpit na kritiko ng kanluran. Kasama rin po yung iba't ibang leader ng Indonesia, ng Iran, Malaysia, Vietnam, Cambodia, at iba't ibang mga bansa na kaalyado ng North Korea, China at ng Russia. Sa kanyang talumpati, sinabi po ni Xi Jinping na ang mundo ngayon ay nasa harap ng isang malaking pagpili. Ito yung kapayapaan o digmaan. Isang rason kung bakit sila nagkaroon ng ganitong klaseng military parade para ipakita na pwede magkaroon ng kapayapaan kung pipiliin mo to. Pero kung pipiliin mo yung digmaan, handa silang lumaban. Samantala naman po si Kim Jong-un, ang leader naman ng North Korea, ay nagbigay ng buong suporta sa Russia at kay Putin. Habang si Vladimir Putin naman po, yung leader ng Russia, ay nagpasalamat at ginamit ang okasyon para ipakita na hindi siya nag-iisa sa patuloy na digmaan laban sa Ukraine at sa impluwensya ng kanluran, kasama na nga po dyan yung Amerika. Ang kanilang presensya at ang mga pahayag ay nagpatibay sa imahe na ang tatlong bansa ay higit pang nagkakaisa at marahil sila ay bumubuo ng isang bagong pandaigdigang grupo na handang hamunin ang Estados Unidos, NATO at ang kanilang mga kalaban. Ngayon kung titignan po natin yan sa pananaw ng eschatology o sa pag-aaral ng katapusan, ang ganitong klaseng mga pangyayari ay maaaring may koneksyon sa mga propesiya sa Biblia.
Kung babasahin po natin yung Revelation chapter nine verse sixteen, sinasabi po na merong hukbo na may bilang ng dalawang daang milyon na magtitipon para sa huling labanan o sa tinatawag na Battle of Armageddon. Basahin po natin yung Revelation chapter nine verse sixteen. Narinig ko ang bilang ng hukbong nakakabayo ay dalawang daang milyon. Bagamat wala pong tinutukoy dito na alinmang bansa, marami po ang mga nagsasabi na yung bilang ng mga hukbo nito, ang makakapagbigay lamang nito ay ang China. Kasi alam naman po natin, napakalaki ng populasyon ng China. Makikita po natin na sila yung pwedeng makapag-produce ng ganyang klaseng mga hukbo. At nakikita naman po natin ngayon, nagpapakita po sila ng matinding kapangyarihan pagdating sa militar. So dito makikita po natin na malaki ang magiging parte ng China pagdating ng mga huling araw, lalo na po pagdating ng Battle of Armageddon. Ang alyansa po ng Russia, China at North Korea ay maaari ring makita bilang pahiwatig ng pagbubuo ng mga puwersang maaaring lumaban sa kanluran o sa mga bansang naninindigan para sa demokrasya. Sa pamamagitan po niyan, mas makikita natin na lalong matutupad yung propesiya na makakabuo ng dalawang daang milyong mga hukbo na susugod doon sa Israel. So ito po ay maihahambing natin sa mga bansang mula sa silangan na binanggit doon po sa binasa natin kanina, na kung saan bubuksan ang Euphrates River para bigyang daan yung mga hukbo na tutungo doon sa Armageddon. Kung magsasama-samahin, makikita natin na ang makabagong armas, teknolohiya ng digmaan at malaking alyansa ng mga bansang makapangyarihan ay nagsisilbing paalala na ang mga propesiyang nasa Biblia ay maaaring magkaroon ng katuparan sa panahon natin ngayon. Lalo na nga nakita natin nagsama-sama na po yung mga makakapangyarihang bansa na ito sa silangan. Maaaring may ilang mga tao ang natakot sa mga nakita nilang ganito. Ayun nga, nagsama-sama yung mga makakapangyarihang bansa na ito at pinakita nila yung kanilang mga armas. At sinasabi nila na maaaring ito ay pagpapahiwatig na magsisimula na yung malaking digmaan. So kaya sinabi nila, kaya nagsama-sama yung mga leader na ito para mag-meeting sa nalalapit na na digmaan. At yan po ang kinakatakot ng marami. So para sa ating mga mananampalataya, yung mga ganitong klaseng pangyayari ay hindi po dapat katakutan, kundi ito po ay maging babala para po tayo ay maging handa spiritually. Kasi nga alam natin sa pamamagitan ng mga pangyayaring ganyan, yan po yung nagsasabi na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So yung makasaysayang military parade na nangyari ngayong September sa Beijing ay hindi lamang po paggunita sa nakaraan, kundi malinaw na pagpapakita ng kapangyarihang militar at pampolitika ng China sa hinaharap, kasama ang mahigpit na alyansa nito sa Russia at North Korea. Ang kanilang mensahe ay simple ngunit mabigat. Sila ay handa, sila ay nagkakaisa, at sila ay merong kakayahang hamunin ang kanluran at ang buong mundo sa anumang laban at kapangyarihan. Tandaan niyo po mga kapatid, hindi sila magpaparada ng ganyan ng mga makabagong kagamitang pandigma kung wala silang plano na gamitin nito. Hindi sila gagastos ng malaki para gumawa ng ganyang kagamitan kung wala sa isip nila na ito ay gamitin. Kaya mga kapatid, sa parada na yan, yan po yung nagsasabi sa atin na anytime pwede mangyari ang isang malaking digmaan na sinasabi ng Biblia. Ito po ay maaaring babala nila para sa buong mundo. Kasi sinabi naman talaga ng Biblia na sa panahon natin ngayon, sa mga huling araw, bago dumating yung ating Panginoong Kristo, makakarinig tayo ng mga digmaan.
Ngayon, ang nakikita na po natin, mga gamit sa digmaan. Ibig sabihin, magkakaroon po talaga ng mga digmaan. Kaya dapat maging handa tayo. So sa ating mga Kristiyano, yung mga nangyayaring ganito, ito po ay maaaring makita bilang isa sa palatandaan na yung mundo po natin ay papalapit na sa huling yugto bago ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Sa Biblia, paulit-ulit po tayong pinaalalahanan na darating ang panahon ng kaguluhan, digmaan at matinding pagsubok. Ang pagpapakita po ng mga makabagong sandata at pagtatayo ng malaking alyansa ay pagpapakita na yung propesiya sa Biblia ay natutupad na. At kunting panahon na lang, magsisimula na yung Battle of Armageddon na binabanggit doon sa Biblia. So ito po ay nagsisilbing babala at paalala na ang salita ng Diyos ay totoo at ang kanyang mga hula ay tiyak na magaganap sa kanyang itinakdang oras. Bilang mga Kristiyano, ang ating tugon sa mga nangyayari na yan ay hindi dapat takot, kundi paghahanda. Hindi po tayo tinawag para magpanik o matakot, kundi para maging matatag sa pananampalataya. Yung mga ganitong klaseng balita at pangyayari ay nagtutulak sa atin na mas maging malapit sa Diyos sa panalangin at pag-aaral ng kanyang salita. Hindi lang po yun, mas maging matibay na saksi sa pagbabahagi ng salita ng Diyos sa panahon ng kaguluhan. Ito rin po ay para mas magtiwala sa katiyakan ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo na siyang ating tunay na pag-asa at kaligtasan. So kahit na po ang mundo natin ay punong-puno ng digmaan, takot at pagpapakita ng mga kapangyarihan, ang mga anak ng Diyos ay may katiyakan na si Kristo ay tunay na hari ng mga hari. At lahat po ng makapangyarihang leader sa mundo, gaano man kalaki ang kanilang mga armas ay lilipas. Pero ang kaharian ng ating Panginoon, mananatili po yan magpakailanman. Huwag po tayo matakot sa mga makakapangyarihang leader na yan. Tandaan niyo po mga kapatid, limitado lamang ang kapangyarihan ng mga yan. Yung ating Panginoong Hesukristo, naniniwala po tayo, siya yung makapangyarihan sa lahat. At dapat sa kanya po tayo magtiwala at umasa. Kaya habang lumalapit na po yung araw ng pagbabalik ng ating Panginoon, manatili tayong gising, handa at tapat sa ating Panginoon.